Isang sikreto ang nabunyag. Sa gitna ng mga bulaklak at luntiang halaman, isang kasalan ang naganap na hindi inaasahan ng marami. Si Kim Chiu at Paulo Avelino, ikinasal na pala. Ang kanilang pagmamahalan ay tila isang kwento sa pelikula, puno ng sorpresa at kasiyahan. Sa isang hardin sa Los Angeles, California, naganap ang tahimik na seremonya. Ang mga bulaklak ay nagmistulang saksi sa kanilang sumpaan. Puno ng bulaklak at ganda ang paligid. Masayang-masaya ang dalawa. Ang kanilang mga ngiti ay nagbigay liwanag sa buong hardin. Lihim nilang pinagsaluhan ang kanilang pag-ibig. Bakit nga ba lihim? Maraming haka-haka. Ang ilan ay nagsasabing nais nilang maging pribado ang kanilang espesyal na araw. Pero ang sigurado, masaya sila sa kanilang desisyon. Ang kanilang mga mata ay puno ng pag-asa at pagmamahal. Isang bagong yugto na ito sa buhay nila. Ang kanilang paglalakbay ay nagsisimula pa lamang, puno ng pangarap at pag-asa. Mas lalo pa kayang tumibay ang kanilang pagmamahalan. Ang kanilang kwento ay nagsisimula pa lamang, at tiyak na marami pang kabanata ang susundan. Kasabay ng balitang ito ang promo ng kanilang pelikula, My Love Will Make You Disappear. Ang pelikulang ito ay pinagbibidahan ng dalawang sikat na artista sa industriya ng pelikulang Pilipino, sina Kim Chiu at Paulo Avelino. First time nilang magsasama sa isang proyekto. Ang kanilang tambalan ay inaasahang magdadala ng kakaibang kilig at excitement sa mga manonood. Kaya naman excited na excited ang mga fans. Hindi na makapaghintay ang mga tagahanga na mapanood ang kanilang mga idolo sa isang pelikula na puno ng emosyon at drama. Lalo na ang mga Kimsey at Kimerald fans. Ang mga tagahanga ng Kimsey at Kimerald ay matagal nang naghintay na muling makita si Kim Chiu sa isang bagong proyekto. Sa direksyon ni Chad Vidanes, tiyak na kakaiba ang hatid ng pelikulang ito. Si Chad Vidanes ay kilala sa kanyang husay sa pagdidirek ng mga pelikulang may malalim na kwento at magagandang visual. Isang love story na puno ng misteryo at intriga. Ang pelikulang ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig, kundi pati na rin sa mga pagsubok na haharapin mga karakter. Mapapanood na ito sa mga sinehan sa susunod na buwan. Abangan! Huwag palampasin ang pagkakataong mapanood ang isang pelikulang tiyak na magiiwan ng marka sa inyong mga puso. Pero bago ang kasal, may proposal munang naganap. Isang gabi na puno ng sorpresa at pagmamahalan. Ang gabi ay nagsimula sa isang simpleng lakad sa parke, ngunit may malaking plano si Paulo. Sa ilalim ng mga bituin, sa gitna ng kalikasan, naglakas loob si Paulo na tanungin ang pinakamahalagang tanong sa kanyang buhay.
Noong October 27, 2024, nag-viral ang isang Facebook post. Ang post na ito ay naglalaman ng mga larawan at video ng proposal ni Paulo kay Kim. Mabilis itong kumalat sa social media at maraming netizens ang naantig sa kanilang kwento. Ang mga komento at likes ay umabot sa libo-libo at naging trending topic ito sa loob ng ilang araw. Makikita si Paulo na nagpo-propose kay Kim. Sa video, kita ang kaba at excitement sa mukha ni Paulo habang lumuluhod siya at iniaabot ang singsing kay Kim. Si Kim naman ay hindi makapaniwala at halos maiyak sa tuwa. Ang kanilang mga kaibigan at pamilya ay nagtipon-tipon upang saksihan ang espesyal na sandali na ito. Nasa St. Joseph Chapel sila sa Las Casas Filipinas de Acuzar, Quezon City. Sobrang romantic ng ambience. Ang chapel ay napapalibutan ng mga ilaw at bulaklak na nagbigay ng mas espesyal na pakiramdam sa gabi. Ang lugar na ito ay kilala sa kanyang makasaysayang arkitektura at magagandang tanawin na nagdagdag ng kakaibang alindog sa proposal. May lighted pathway, fireworks, at syempre, ang nag-uumapaw na pagmamahal. Ang mga ilaw ay nagbigay ng maliwanag at masayang atmosphere, habang ang fireworks ay nagdagdag ng excitement at saya sa gabi. Ang bawat detalye ay pinlano ng maayos upang masiguradong magiging perpekto ang proposal. Akala ng iba, eksena ito sa teleserye nilang What's Wrong with Secretary Kim. Maraming tao ang nag-isip na ito ay bahagi lamang ng kanilang trabaho bilang mga artista. Ngunit sa likod ng kamera, ito ay isang tunay na sandali ng pagmamahalan at pangako. Pero hindi pala. Totoong proposal pala talaga. Ang kanilang mga reaksyon ay tunay at puno ng emosyon. Ang gabi na iyon ay hindi lamang isang ordinaryong gabi, kundi isang gabi na puno ng pagmamahalan, sorpresa, at pangako ng isang masayang kinabukasan. Sa teleseryeng What's Wrong with Secretary Kim, nagsimula ang chemistry nila. Marami ang kinilig sa kanilang tambalan. Kaya naman, hindi na nakakapagtaka na maging sila na nga sa totoong buhay. Hindi lang sa What's Wrong with Secretary Kim sila nagkasama. Nagtambal din sila sa Linlang na ipinalalabas sa Prime Video at Kapamilya Channels. Dito, mas lalong nakita ang galing nila sa pag-arte. Usap-usapan ngayon ang lihim na kasal. Maraming tanong ang mga fans. Bakit kailangan ilihim? May kinalaman ba ito sa career nila? O baka naman may tinatago silang sikreto? Sa kabila ng mga tanong, mas marami pa rin ang natutuwa para sa kanila. Binabati sila ng kaligayahan at masaganang buhay mag-asawa. Ang hashtag na KimPau Forever ay trending na rin sa Twitter. Isa sa mga nakasaksi sa pagmamahalan nila ay si Jake Cuenca. Naging kaibigan ni Paulo si Jake noong ginagawa nila ang What's Wrong with Secretary Kim. Ayon kay Jake, napapansin niya na sumisigla si Paulo kapag nandiyan si Kim. "They have this undeniable chemistry," sabi ni Jake sa isang interview. Dagdag pa niya, masaya siya para sa dalawa at boto siya sa kanilang pagmamahalan.
Ano nga ba ang susunod na kabanata para sa KimPau? Siguradong marami pa silang plano sa buhay. Career at pamilya, pareho nilang pagsasabayin. At siguradong suportado sila ng kanilang mga fans sa kanilang journey. Sa ngayon, abangan muna natin ang kanilang pelikula. Tiyak na magiging blockbuster hit ito. At sana, sa mga susunod na araw, ay mas marami pa silang i-share sa atin tungkol sa kanilang love story. Marami ang nagsasabi na magiging malaking tulong sa pelikula ang balitang ito. Mas lalo daw itong papatok sa takilya dahil sa totoong buhay na love story ng mga bida. Samantala, patuloy pa rin ang pagbati ng mga kapwa-artista at fans sa bagong kasal. Isang patunay na totoo ngang love conquers all. At sa kwentong ito, tila ba naging totoo ang pag-ibig sa gitna ng pelikula. Gap Tuos. Ang kwento nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay hindi lamang tungkol sa kanilang matagumpay na pelikula, kundi pati na rin sa kanilang mga pangarap at pag-asa para sa hinaharap. Sa kabila ng kanilang abalang schedule, nananatili silang magkasama at patuloy na sinusuportahan ang isa't isa. Sa isang eksklusibong interview, ibinahagi ni Kim na plano nilang magtayo ng isang foundation na tutulong sa mga batang nangangailangan. Aniya, gusto naming magbigay ng pag-asa at tulong sa mga kabataang nangangarap din tulad namin. Sa bawat hakbang, sa bawat pangarap, at sa bawat pag-asa, patuloy na pinatutunayan nina Kim at Paulo na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang sa pelikula, kundi pati na rin sa totoong buhay. Ang kanilang kwento ay inspirasyon sa lahat ng nangangarap at nagmamahal. Gap 2. Higit pa sa kinang at ganda ng pelikula, ang kwento ng pag-ibig nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay patuloy na nag-aalab kahit malayo sa kamera. Hindi lang ito dahil sa kanilang chemistry sa harap ng kamera, kundi dahil sa totoong pagmamahal nila sa isa't isa. May isang behind-scenes video kung saan makikita si Kim na inaayos ang buhok ni Paulo, habang si Paulo naman, sinisigurado na may paboritong kape si Kim bago magsimula ang bawat eksena. Ang mga simpleng bagay na ito ang nagpapatunay na ang pag-ibig nila ay hindi lang palabas, kundi totoo at lumalalim pa bawat araw. Sa isang nakakakilig na video, narinig si Paulo na bumubulong kay Kim, "Tandaan mo, nandito lang ako para sa'yo, kahit anong mangyari." Nakangiting sumagot si Kim, "At ako rin para sa'yo." Maikli lang ang mga salitang ito, pero ramdam mo ang lalim ng kanilang pagmamahalan. Habang tinutupad nila ang kanilang mga pangarap at hinaharap ang mga pagsubok sa kanilang karera, nananatiling sandalan nina Kim at Paulo ang isa't isa. Ang kwento nila ay nagpapakita ng tunay na kapangyarihan ng pag-ibig na hindi lang nasusukat sa mga malalaking sorpresa, kundi pati na rin sa simpleng pag-aalaga at pagsuporta sa araw-araw.
Ang pagsasama nina Kim at Paulo ay isang magandang paalala na ang pag-ibig, kapag inalagaan at inintindi, ay kayang lumago kahit sa gitna ng mga pagsubok. Kaya naman, habang excited tayong naghihintay sa susunod nilang proyekto, alam natin na sa likod ng bawat eksena, bawat ngiti, at bawat luha, mayroong isang pag-ibig na totoo at wagas.